Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, <clears throat> una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, mahal natin ang technology. Kailangan natin ang technology. Ngunit nakakalungkot na dahil sa technology, maraming nasisirang magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Marami ang nasisira sa mga gumagamit ng tinatawag natin digital, digital tools. Yung mga cellphone, mga lahat ng gamit sa komunikasyon sa ngayon ay totoong makakatulong, totoong moderno, at totoong kapaki-pakinabang. Ngunit nakakalungkot na dahil din sa teknolohiya, nasira ang ating pagkatao, nasira ang magandang kinabukasan, nasira magiging pamilya, sapagkat ginagamit ang tinatawag na internet sa pang-aabuso, sa krimen, yung tinatawag nilang cybercrime. Nakakalungkot. Hindi dapat ito. Kaya sana, mga kagabay, lalong-lalo na sa mga kabataan, sa papasok na taon, 2025, ating napag-alaman ng iyong kagabay na maaring magiging ganap na na isang santo si Blessed Carlo Acutis. Isang Italiano-English. May lahing Italian, may lahing Briton. At siya ay namatay sa edad na 10 taong gulang. At siya ngayon ay isa sa mga kandidato na maging santo ng Simbahang Katoliko. Blessed Carlo. Sa madaling salita, isang hakbang na lang tungo sa pagiging ganap na santo.
Sapagkat ang isang santo ay ang pagiging ganap na santo ay may tatlong bahagi. Sa unang pagpasok ng pagiging saint candidate, siya ay tatawagin servant of God. Pag magkaroon ng milagro ng dahil sa kanya, siya ay magiging venerable. Ang pangatlong aspeto ay ang kanyang pagiging blessed, isang hakbang patungo sa pagiging santo. At si Blessed Carlo Acutis ay magiging ganap na santo sa mga darating na araw, ayon sa kanila, sa susunod na isang taon. Kaya, mga kagabay, tularan natin ang isang Blessed Carlo na nagiging santo ng dahil sa internet. Sabi nga, sa si Blessed Carlo ay magiging isang ganap na santo, siya ay maging santo ng internet. Ginamit ni Blessed Carlo ang kanyang kakayahan, ang kanyang talento, ang kanyang galing sa internet sa pagpapalaganap ng Eukaristiya. Ano ba ang Eukaristiya? Ito ay ang misteryo saan tinatanggap natin, partikular na sa komunyon, sa loob ng banal na misa, sa pamamagitan ng anyo ng hostya o tinapay at ng alak sa isang kopa. Yan ang misteryo ng Eukaristiya. Ito ang misteryo o ito ang pinalaganap ni Blessed Carlo sa panahon na siya ay malakas pa. Isipin na lamang natin, nagsimula si Blessed Carlo sa kanyang apostolate at siya ay namatay sa edad na 15. At ngayon siya nga ay kandidato bilang isang santo. Paano siya naging kandidato na magiging santo? Hindi naman isang banal si Blessed Carlo, isang sakitin. Namatay siya sa sakit na leukemia. Subalit, batay sa ating nasaliksik, si Blessed Carlo ay nakagawa ng video ng Eucharistia na pinalawak o pinalaganap sa 20 taong mga bansa. So, iba-ibang mga salita, iba-ibang mga languages.
Dito makikita natin kung gaano kamahal ni Blessed Carlo ang Diyos. Sa halip na mapagkakitaan niya ng pera, malaking pera ang internet, ginamit niya sa pagpalaganap ng Eukaristiya. Kaya sana sa mga gumagamit ng internet, huwag natin gamitin sa pag-aabuso, sa pangluloko, sa paggawa ng kalokohan, sa paggawa ng krimen ang internet. Kailangan natin ang internet. Isipin na lamang natin, noon, pag nagkahiwalay tayo sa ating mga mahal sa buhay, napakahirap ng komunikasyon. Wala. Susulat ka noon, aabutin ng 2 buwan sa koreo ang ating sulat, minsan hindi pa natatanggap. Pero ngayon, nandito ka sa Pilipinas, makausap mo yung mahal sa buhay na nasa Amerika. Napakadali, napakabilis. Kailangan, kailangan ito. Kaya nga lamang, iba ngayon ang maraming gumagamit ng internet. O, ginagamit sa mga masasamang elemento, ginagamit sa mga masasamang gawain, ginagamit sa mga pangsatanas na pamumuhay, ginagamit sa panloloko, mga fake news, mga misinformation. Sa politika, ginagamit sa pandaraya, ginagamit upang manalo kahit na hindi karapat-dapat. Ito ang internet. Ngayon, magkaroon tayo ng isang santo ng internet na ngayon tinatawag natin Blessed Carlo Acutis. Tularan natin ang isang Blessed Carlo. Gamitin natin ang internet na tayo ay makatulong sa ating kapwa, na tayo ay makatulong sa ating bayan, na tayo ay makatulong sa buong mundo sa pamamagitan ng magandang komunikasyon. Isipin na lamang natin ngayon, mga pastor, mga pari, mga banal na banal-banalan, ginagamit ang internet sa masasamang hanapbuhay, sa masasamang gawain. Hindi natin minamasama ang technology. Kailangan natin. Kailangan sa mga paaralan, kailangan sa pag-aaral, kailangan sa komunikasyon. Ngunit, huwag naman sa mga paggamit katulad ng nauuso ngayon. Ang ating mga kabataan, nasisira ang kinabukasan dahil sa internet. Mga kabataan, tularan ang isang Blessed Carlo Acutis.